Isa na namang patok na kainan ang natunton ng aming team dito sa Honradez Street, Corner Craig, Sampaloc, Manila. At ito nga pala ang Nid's Tapsilog na sinasabing matagal nang nagsaserve ng napakasarap at murang tapsilog dito.
Nag-umpisa kami 1993 hanggang 2013. Kasi kaya yung mother ko namatay. Nagkasakit, nagkaroon kami ng problema sa pamilya, kaya hininto muna namin siya ng 2014. Then, napag-isip-isip na ko na ibalik na siya itong 2022.
Yan na, sir. Thank you, sir. Thank you, ma'am. Maraming salamat.
May sabaw, meron ba tayo? May sabaw.
Yan mga boss, at dumating na yung mga in-order nating pagkain. Ito yung beef teriyaki.
Pa-explain natin yung ano, price, kung magkano.
Tapos ito naman yung katsudon. At ito naman yung chicken barbecue. At syempre ito yung pangmalakasan nilang sabaw mga boss. Ayan. So dito titikman natin yung mga pagkain dito sa Nid's Tapsilog kung talagang patok nga ba ito.